Hi!
Kami ang Pabebe Girl. At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo.
Kayo mangingialam kasi kahit sino man kayo, walang makakapigil sa amin.
Tama na yan.
Walang pwedeng makakapigil sa amin,
Tama na yan. Tigilan niyo.
Sinira niyo ng babaeng yan ang buong pagkatao ko.
Kung namatay ang pagkatao mo dito, ako karangalan.
Akin siya! Akin si Adrian! Akin siya! Akin siya! Akin siya! Wala sa'yo, Nicole! Akin lang ang asawa ko! Akin siya! Akin si Adrian! Akin siya! Akin siya! Akin siya! Wala sa'yo, Nicole! Akin lang ang asawa ko! Akin siya! Akin si Adrian! Akin siya! Akin siya! Akin siya! Wala sa'yo, Nicole! Akin lang ang asawa ko!
Ito ang tanong mo. Naniniwala ka ba sa forever?
Hindi po kasi kakabreak na po namin nung 23. Wala pong forever.
Ito ang tanong mo. Naniniwala ka ba sa forever?
Hindi po kasi kakabreak na po namin nung 23. Wala pong forever.
Naniniwala na ako sa forever.
Walang forever.
Eh di wow.
Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it.
I love you, baby. Mwah, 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 mwah.
But first, let me take a selfie.
Turn down for what?
Do it for me. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do it for me? Now watch me whip. Kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do
Excuse me? I can't believe it.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't.